Kuha na mo lahat. Habang lahat sa likod.
Paano mo kami lahat? Ikaw lang, wag.
Ah, may cross dun, oh.
Ikaw kumukuha eh.
Lahat sa likod.
Ay, ay. May cross dun. May cross. Ay, akit tayo dun, oh.
Pati nasa likod.
Paano mo lahat? Ano, video yan ha? Oo, oh, video to.
Alam mo, turista eh, no? Turista.
Scientist, scientist. Oo. Dito na kami.
Daytime.
Ah, ho, si Marlo, tumatakbo.
Daytime, oh. High-tech na ngayon, no? High-tech na, no?
Adik na mga unggoy.
Layo ang puta.
twenty-one. twenty-two. Kasama si Mambert.
Gano'n kalayo to? Ito, oh, to.
Oy, pre.
Woo! Woo! Tangina, beach na beach, oh.
Ay, baba na. Huwag din, oh. Dyan lang yun.
Baba na tayo?
Ito na, pwede parada, oh.
Dito, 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 dito.
Ito maganda parada, oh. Diba?
Leb, tingin naman Leb sa camera, Leb.
Uy, buhatin nyo yan, oh. Yung pagkain natin.
Bon.
Libre tagulan tayo.
Linaw, oh, grabe, oh.
Linaw ba? <laughs> Linaw ba yun?
Talagang linaw, oh.
Linaw ng lumot. Malalim.
Wala mo na yung ano eh.
Malalim ba? Malalim ba yan?
Ano ba naliligo, no? No?
To, to, to. Yung walang lumalangoy.
O meron din.
Ayun, oh, nasa isang ano.
Isang grupo rin.
Doon sa may may lumalangoy. Yun, doon tayo, Tor.
Magkano bili mo niyan, Tor?
Mababaw doon?
Oh, mababaw doon.
Magkano bili mo?
Tara, baba tayo doon.
fifteen.
Bangka tayo ngayon.
Ha? fifteen.
fifteen thousand?
Ito na lang.
Ibaba, punong kahoy.
Boy, papakita kay Arlene to. Sayo ka naman.
Ay, puki ng ina Baguio. Dito ba dyan ang Little Baguio?
Dito kami, dito. Dito.
Ito kami ngayon.
Kita nyo?
Ano yun? Pinirecord!
Pinoy.
Hindi ako mahulog. Ganito, no?
Dito may Tagaytay.
Video mo naman ako para kunyari kasama ako. Yeah!
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, maganda yung buta ka.
Ulul! Ulul! Ayan o! Ito yung lupain ko.
Ano, Tagaytay.
Lupain ko yan. Lupain ko yan. Ano eh? Bangit. Mga lupain ko.
Cagayan. Kutsilyo.
Wala pang pagkain, luluto pa.
Apat na M P meron.
Isang oras pa naman to.
Nanguha pa kayo ng mangga, dito.
Ba't pag pinatay, hindi pwede?
Ha?
Hindi na save. Pag pinatay na.
Sige, save.
Sa N seventy, hindi pwedeng pigilin eh.
Save.
Hindi na pwedeng pigilin pag nabuksan mo na yung video.
Naka-record ba yan? Mamaya di naka-record yan.
Naka-record yan, ano, naglo-loading oh, three minutes. Ano, si ano, Don Pepo to, poging-pogi ang puta.
Don Pepot.
Pogiki.
Bibi, Bibi, gawa kayo dito ng scandal ah.
Ay, may ano.
Jay, bola!
Tawag doon kuya Marvin.
Jay.
Ah, puro, puro, puro kami lang inanamotor eh. Kung namimili ka lang yata ng binibidyo yan.
Puro tite.